Magandang umaga mga ka-Dyesvlog. Good morning, good morning everyone. Ah, dito na naman tayo sa may part na kasi medyo maulan kaya wala masyadong araw mga ka-Dyesvlog. Good morning sa inyo lahat. At nakapaglakad na naman kaming mag-asawa dahil Saturday ngayon. So kasama namin namin bunso kasi ha birthday niya kahapon. Kaya medyo nakakain na marami-rami. Magbabawas-bawas ng konting pawis. Yan na ang aking mga ka-Dyesvlog. Nauna na sa amin ang aming anak na makulit. Yan. Hindi ka masyadong papawisan kasi simula kahapon talagang maulan hanggang ngayon. Yan. Oh. Kasalubong namin yung mga Zumba makers. <laughs> Dito po yan sa may part ng Canlubang at Carmel. Right. Good morning sa inyong lahat dyan. Dito sa ating mga taga Canlubang. Ito po ang aking may bahay. Si Bing. Kaya
Nandun kami sa islam.
Saturday or Saturday morning na medyo madilim ang panahon. Kaya wala siyang araw at kami naman po ay nakapaglakad-lakad dito sa aming ah, ayan ang aming anak na nasa unahan na makulit. Isang kaway ang birthday boy. Happy birthday C J. Happy birthday. Happy birthday. O yan. Ito na. <laughs> Medyo napalakas-lakas ang kain kahapon kaya medyo tayo eh pag-uutay ng bawas ng kain, pinagkainan. Sana wag na umulan ngayong part na to kasi oh, C J! Ayan, disgrasya talaga itong batang to. Isang ikot, nagpagutom, tapos uuwi, kakain. <laughs> Ganun lang ang buhay tuwing umaga. So yan mga Dyesvlog, good morning and bye-bye. Mami. Yo, thank you, thank you very much. Maulang Sabado. Okay, thank you. Ayan. Dito tayo sa may part ng Manfield. Kasi biglang nagutom daw yung aking mag-ina. Siyempre, pagkatapos maglakad-lakad, kakain naman daw sila. Ano ba yun? Nag-ehersisyo tapos kakain agad. Ayan, yung aking birthday boy. Si Boy Lomi. Uh, every morning gusto niya lagi siya maglolomi. Kaya hahanap tayo ang kakainan natin ng lomi. Tapos yung aking may bahay, ayun, na malayo. Dito tayo sa may part ng Manfield. Kaya Hanap tayo makakainan mga ka-Dyesvlog. Good morning, good morning. Ano, pasok na tayo rito sa Paikit Lomihan. Pasok tayo rito mga ka-Dyesvlog. Yan. Dito tayo sa may Lomihan, kakain tayo rito. Kaya hahanap tayo rito ng maaalmusal. Dito may lagay yung bike mo sa harapan. Yan. Good morning, good morning. Ito po ang Lomihan ng S M Lomi. Oy! Bah, meron pa pala isang nakita rito na huli ka. Huli ka, Batman. Ayun pala si Gwapong Bagsik. So yan mga ka-Dyesvlog, good morning. At maglolomi tayo rito. Thank you. Banat ang mga ka-Dyesvlog natin yan. Ang almusal dito sa Lomihan. Very good, nice one. Thank you. Kami na kayo.
Yo. Oh, Dyesvlog, big shoutout sa'yo. Ah. Salamat sa support sa Big Pag-ibag lagi. God bless.